Ang isang infectious disease expert na kailangan pa rin ng bansa ang bivalent vaccine sa kabila ng mababa na ang kasong naitatala ng DOH para sa COVID-19. Si Margaret Gonzalez magbabalita.
Ayon sa Department of Health o DOH kamakailan, mula February 20 hanggang February 26, ang average na bilang ng bagong kaso kada araw nasa 119. Mas mababa daw ito kung ikukumpara noong nakaraang linggo. Kaya ang tanong ng ilan, kailangan pa ba ng bansa ang bivalent vaccines? Ayon kay infectious diseases expert Dr. Rontgene Solante, kailangan ng bansa ang anumang makapagbibigay ng proteksyon sa mga Pilipino pagdating sa COVID-19. At kahit paano mababa na ang kaso ng COVID-19 dito sa atin, mahalaga pa rin na makasecure ng bivalent vaccines ng gobyerno.
Napatunayan doon sa mga data and especially sa mga immunogenicity data natin na itong bagong vaccine, the bivalent, will also protect us most of the subvariant of Omicron, ranging from the BA.1, the BA.2, and then you have the BA.4 and the BA.5. Including yung tinatawag natin, Aljo, no, yung XBB.1.5 na nai-report na rin dito sa Philippines at saka yung XBF.
Base anya sa mga pag-aaral, malaking proteksyon ang kayang ibigay ng bakuna laban sa mga mutation o mga bagong subvariant ng COVID-19.
Alam naman natin na ang virus na to nandito pa rin, no? Hindi pa nag-end yung pandemic emergency response ng WHO. So ibig sabihin, there's always this threat na pwedeng magkakaroon pa rin tayo ng mga kaso.
Nakatakdang dumating sa bansa ang bivalent vaccines ngayong buwan ng Marso. Ayon sa DOH, nasa mahigit 1 milyong doses ang darating sa Pilipinas na donasyon ng COVAX facility. Ang mga senior citizen ang isa sa mga nasa prioridad para makatanggap nito kasama ang mga healthcare workers. Pagdating sa interval para sa tamang paglapat ng naturang bakuna, ito ang sagot ng eksperto.
Ang recommendations natin ay at least, no, mga 4 to 6 months ang interval. So ibig sabihin, kung naka 4 to 6 months na yung interval mo from the last dose, either as a second booster or as a third booster, then pwede na itong ibigay doon sa mga vulnerable and priority population.
Ang nasa priority list na hindi maaaring makatanggap ng bivalent vaccines kung hindi pa siya tapos maturukan ng primary vaccine series gamit ang monovalent vaccine. Para sa Pilipinas Kong Mahal, Margaret Gonzalez, SMNI News.
Ayan, maraming salamat, Margot Gonzalez, sa iyong balita.
Okay na mga kababayan, no? Nakita po natin yung video mga kababayan tungkol po sa kanilang ano na daw mga kababayan, ibabaksin na naman ulit yun pong mga tao dahil daw po yun daw COVID, hindi pa daw siya nawala, kailangan pa rin natin na magbaksin sa vaccine na yan mga kababayan, no? Ayun po sa kanilang sinasabi. Sa palagay ko mga kababayan, yun po yung bunga po ng kanilang ginagawa na preservation na batas na House Bill 6522 mga kababayan, no? Kasi po ano pa ba po yung iba na ituturok nila sa tao. Kung hindi, yun na yun, mga kababayan, no? Yun po yung magiging bunga ng kanilang gagawin na House Bill 6522, no? <clears throat> Kaya mga kababayan, hindi na tayo magsabi pa ng marami niyan, mga kababayan. Alam na ninyo yan, mga kababayan, kung ano po ang ibig natin sabihin. Tingnan na po ninyo yun pong video natin na nauna tungkol po dito po sa ano po sa sinasabi po ni Captain Rebaleros tungkol po sa isa ko pa na video, mga kababayan, no? Kung ano po ang ibig nilang ipaabot sa tungkol po sa mga vaccine o sa mga medisina na ang nagdidesisyon yan, mga kababayan, ay ang international, ang WHO. Kasi po ang Pilipinas po ay nasakop po siya ng WHO. Kung ano po ang gustong ipaabot ng WHO sa bansa na nasakop po nila ay kailangan niyang sumunod, mga kababayan. Kasi po tayo na Pilipinas, ang DOH ay nakakunik po yan sa WHO, mga kababayan. Yan po yung kanilang programa ngayon, mga kababayan, no? Sana naman yun pong mga tao na ayaw nilang tumanggap ng vaccine o mga bakuna, mga kababayan, sana naman hindi nila pilitin o hindi nila gagamitin yung batas para po sa kanilang kagustuhan, mga kababayan, no? Dahil po alam na ninyo kung ano po yung ibig nating sabihin tungkol po sa mga nauna natin na video, mga kababayan. Dahil po una, yun pong COVID ay hindi po yan, alam na niyo na hindi po yan ano. Basta yun na po yun, mga kababayan. Tingnan na lang yung nauna natin ng mga video, mga kababayan. At sana po itong ginawa na House Bill 6522 ay hindi po mawala ang karapatang pangtao, mga kababayan. Sana po mananatili pa rin yung desisyon sa huli ang bawat isa na desisyon, mga kababayan. Siya po yung magdesisyon sa huli sa kanyang sarili kung ano po ang gagawin sa kanyang katawan, mga kababayan. No, sana po hindi po yun mawawala ang karapatan na yan, mga kababayan. No? Yun lang po ang ating gawin na discuss nito, mga kababayan, o ating comment nito, mga kababayan, tungkol po sa kanilang gustong gawin sa ating bansa ngayon, mga kababayan. Ayun lang at mabuhay po tayong lahat na Maharlika Kingdom of God, Lupit Fire.